Ngayong gabi sa Reporter's Notebook, alamin ang mga kasagutan ng punong maestrado ng Korte Suprema sa mga isyong ipinupukol sa kanya.
Eh, ang hinihiling ko lang, siguro bigyan naman ninyo ako ng pagkakataon. Uh, I'm sure uh, when the time comes, you will uh, say, at least many of you will say, "Ay, nagkamali pala naman tayo kay Chief Justice, hindi naman pala ganon siya." No?
Ang tagumpay ng automated elections ay hudyat ng pamamaalam sa makaluma at manu-manong sistema ng pagboto.
Sobra sa dagdag bawas, maraming naapektuhan ng mga kandidato.
The sense of you had us standing here guaranteeing to the, to the public in the world that even if fraud is committed, we would be able to trace it.
Ang bagong hirang na si Chief Justice Renato Corona sa one-on-one interview ni Connie Sison. Alamin ang mga kasagutan ng punong maestrado ng Korte Suprema sa mga isyong ipinupukol sa kanya.
Chief Justice Renato C. Corona.
Mahigit isang buwan bago umalis sa palasyo si Pangulong Arroyo, ang pwesto ng liderato ng kataas-taasang hukuman tila inuuga ng batikos at kontrobersya.
Congratulations to the twenty-third Chief Justice of the Philippines, Chief Justice Renato C. Corona. I'm sorry that uh, my wrong birthday is causing you some problem.
Sa pagreretiro ni Chief Justice Renato Puno noong nakaraang Lunes, isang bagong punong mahistrado o Chief Justice ng kataas-taasang hukuman ang agad hinirang ng Pangulo sa isang pribadong seremonya sa palasyo. Si Associate Justice Renato Corona.
What's the next?
Sa isang natatanging pagkakataon, nakapanayam ko si Chief Justice Corona at tinanong ko siya sa mga maiinit na isyong ipinupukol kaugnay sa kanyang pagkakahirang.
Chief Justice, I'm just curious, no, being a journalist, bakit hindi ho nakagawian kasi namin na pagka merong bagong ah, Chief Justice ay, ah, kumbaga, pinanunumpa sa harapan po ng media kasama ng Pangulo? Ito hong ah, pagkakataong ito ay ah, naging very private.
Hindi naman totoong tinago sa media eh. Kasi yung kay Chief Justice Puno, private ceremony din yun eh. Bakit walang nagsalita? Ba't walang tumawag doon na tinago sa media? Ba't, ba't ako sinabi tinago sa media?
Kung piniling maging pribado ang kanyang panunumpa, tila kabaliktaran naman ang mga nangyari sa mga sumunod na araw. Ang dating mailap na mahistrado ng Korte Suprema, naging kaliwat kanan sa pagpapaunlak ng interview sa media matapos ang kanyang appointment.
Kayo po ay uh, known to be very quiet. Pero sabi nyo nga ngayon, eh, napapasabak kayo sa pagpapa-interview kaliwat kanan. How do you feel about that, sir?
Well, ako kasi ako, I'm a very private person eh. Principally, yung media exposure na nare-realize ko naman eh, wala naman akong choice kundi magpakilala sa publiko.
Ang pagtatalaga sa susunod na Chief Justice ay dati pang mainit na pinag-uusapan at pinagdedebatihan. Sa kaso ng mababakanteng mahalagang posisyon sa kataas-taasang hukuman, sino nga ba ang nararapat na pipili at magluluklok ng susunod na punong hukom? Ang nakaupong Pangulo pero patapos na ang termino? O ang nalalapit ng umupong Pangulo? Nakaugat daw ang problema sa banggaan ng dalawang probisyon sa konstitusyon. Sa ilalim kasi ng Article eight, Section four ng Saligang Batas, maaring magtalaga ang Pangulo ng kapalit sa loob ng siyam na pung araw mula sa araw na mabakante ang isang posisyon sa Korte Suprema. Pero ayon naman sa Article seven, Section fifteen ng Saligang Batas, dalawang buwan bago ang isang presidential elections, hindi na maaaring mag-appoint ang isang Pangulo. Para kay Attorney Christian Monsod, isa sa mga bumalangkas ng nineteen eighty-seven Constitution, malinaw na hindi maaaring mag-appoint ngayon ang Pangulo ng bagong Chief Justice.
Yung, yung midnight appointment uh, ban should take precedence over yung ninety-day uh, filling up of the vacancy. Um, because it's, you can also, secondly, you can also interpret it that uh, the, uh, the ban suspends the ninety-day filling up of the vacancy.
Pero sa desisyon ng Korte Suprema, hindi raw kasali ang Korte Suprema sa appointment ban, kaya maaaring makapagtalaga si Pangulong Arroyo ng kapalit ni Puno bilang Chief Justice.
Yung posibilidad na magkaroon ka ng uh, sitwasyon na walang nakaupo sa Supreme Court, tapos wala pang napipiling presidente, uh, palagay ko yun ang uh, issue na uh, dinala sa Korte Suprema.
Dahil sa tila magkasalungat na probisyon sa Saligang Batas, Korte Suprema ang may kapangyarihang magtakda ng legalidad ng isang batas. Sa labing limang mahistrado, siyam ang bumoto na pwedeng magtalaga ng susunod na Chief Justice si Pangulong Arroyo.
At yung desisyon ng Supreme Court ay parang ba, ay isa ng batas ng ating bayan. Ang appointment ni Justice Corona ay ayon sa desisyon ng Supreme Court na kailangang respetuhin at sundin.
Bagamat legal ang pagkakahirang kay Chief Justice Corona dahil inayunan ito ng Korte Suprema, maaaring hindi raw ito maganda sa usaping moral.
Hindi mo matuligsa ang Korte Suprema dahil sila ang uh, uh, final arbiter ng lahat ng uh, issue na uh, dinadala, lalo na ang issue may kinalaman sa konstitusyon. So, it may be morally and ethically uh, wrong as a decision, but legally, the Supreme Court is the final arbiter.